Hindi na maitago ng ating mga kababayan ang matinding takot dahil sa nakaambang giyera na posibleng sumiklab sa pagitan ng Pilipinas kontra sa mas malalakas na bansa. Panawagan nga ng grupo, kung hindi ito kayang solusyonan ng kasalukuyang administrasyon, ay mainam na magbitiw na lang sa pwesto si Pangulong Marcos. Si Almar Forsuelo sa report.
Hindi pa nangangalahati sa termino ang Marcos Junior Administration ay kaliwat kanan na ang mga ginagawang kilos protesta laban sa pamahalaan. Hindi lang sa Luzon, Visayas at Mindanao, kundi maging sa ibang bansa. Iisa lang ang sigaw ng mga Pilipino. Ilang araw lang matapos ang ginawang National Day of Protest nitong trenta ng Hunyo na dinaluhan ng libo-libong Pilipino sa buong mundo, heto at muling nagtipon ang ilan sa ating mga kababayan para ipanawagan ang pagbaba sa pwesto ni Bongbong Marcos. Daan-daang volunteers ng Mamamayan Ayaw ng Digmaan at Marcos Alis Dyan Movement ang nagkaisa para iparating sa pamahalaan ang kanilang mga hinaing.
Tatlo ang branches ng gobyerno natin: executive, legislative, tsaka judiciary. Anong ginawa ninyo ngayon? Anong ginawa ninyo sa bansang ito? Bakit hindi kayo manindigan para sa taong bayan, lalo na sa banta ng gera na tayong lahat ay mamamatay?
Ayon kay dating Department of Energy Undersecretary Ben Ranque, kaya nila binuo ang Marcos Alis Dyan Movement ay dahil punong-puno na sila sa pagiging mahina at kawalang resulta sa pamamalakad ng mga nasa kapangyarihan ngayon.
Kaya kinasa namin itong Marcos alis dyan. Kasi wala na kaming magawa. Enough is enough. We have had trouble. Enough for the trouble. Marami ng kaguluhan. Mataas na ang kagutuman. Bumalik ang droga. Bumalik ang criminality. Bigas saan? Ang twenty pesos mo. Di ba? Nag-iisip ka ba?
Para naman sa dating Philippine diplomat at political analyst na si Adolfo Paglinawan, nanganganib ngayon ang ating bansa dahil sa presensya ng mga Amerikano.
Punta tayo mula noong two thousand three, two thousand one, two thousand three. Nagpunta sila sa Iraq, ginera nila Iraq. Nagpunta sila sa Afghanistan, ginera nila Afghanistan. Punta sila sa Syria, sa Libya. At ngayon, nasa Ukraine na sila. Nako, mga kabansa, lahat ho ng binanggit ko, wasak-wasak. Wasak-wasak na bansa. At ngayon, may masama akong balita sa inyo. Nandito na sila sa Pilipinas. Tayo na ho ang susunod na wawasakin.
Anya, dahil sa inilatag na missile system ng mga Kano dito sa Pilipinas, ay nailagay na tayo ngayon sa mapa ng nuclear system ng mga malalakas na bansa na anumang oras ay pwedeng ihulog dito sa Pilipinas.
Pag ho yan, nalaman nila na yung sistema na yan, kinargahan nila ng Tomahawk, pwede na ho tayong tirahin. Ano nangyari ngayon?
Nasa mapa na ho tayo ng nuclear ng China. Nasa mapa na tayo ng nuclear ng Russia. Nasa mapa na tayo ng nuclear ng North Korea.
Kaya ito ang rason ng grupo kung bakit sila nagsagawa ng kilos protesta.
Ang Amerikano, eh, same time kaibigan natin. Pero ayaw lang namin ng inyong foreign policy na pupunta kayo dito parang kolony pa rin ninyo kami. You have to ask us. You have to ask the people. If ever payag ba kami? Huwag yung basta-basta na lang ninyo isang tao lang kausapin, bangag pa. Kaya kinasa namin itong Marcos alis dyan. Kasi wala na kaming magawa. Enough is enough. We have had trouble.
Kaugnay nito, may panawagan ng ating mga kapatid na Muslim at mga kababayang O F W kay Bongbong Marcos.
Kaming mga Muslim, siguro naalala niyo po yung tinatawag na Marawi Siege. Sa aming mga Muslim, ayaw na namin maulit ang nangyari sa Marawi na talaga namang walang humpay ang uh, uh, putukan dyan. So kaming mga Muslim, kaya po kami nandito para po uh, iparating na ayaw na namin maulit ang nangyari nung nakaraan.
Mahal na Pangulo, tandaan mo ang sinabi mo noong nangangampanya ka. Ang pangarap mo ay pangarap ng mga Pilipino. Bangag ka ba nang sinabi mo yon? Kasi walang Pilipino na naghahangad ng digmaan. Walang Pilipinong naghahangad ng panganib para sa kanilang pamilya. Ngayon po kay General Brawner po, tignan nyo ang kalagayan ng Pilipinas. Hindi po kami handa sa kahit anong gulo.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.